Ah, may bago tayo mga paps. Yan. Ah. So yun, good morning mga paps. Tara, pag-usapan natin about sa grab bag. Ayan. Since kung kailan tayo nagsimula. Ako, nagsimula ako ng twenty nineteen, mga August yata or July, yan. So, pinakauna kong bag ay maliit. Ayan. Meron na lang dati, may big bag na tapos may small bag na. Ayan. So, <clears throat> dati pwede ka makapagpili ng small bag kasi halos dati wala pang pizza na pumapasok eh. <clears throat> Puro pa mga ano, small order. So, nakailang bag ba ako? Nung una, maliit. Tapos, pangalawa, maliit pa rin. Ayan. Tapos, pangatlo, itong maliit ko. Tapos, pang-apat. Pang-apat ko na to. Pang-apat. Then, yung bago ko ngayon, ito, yung bago ko ngayon, panglima. Ayan. Nakalimang bag ako. Tatlong maliit. Tapos, ito, dalawang malaki. Kasi ngayon, puro ano na, puro pizza na pumapasok eh. So, ayan, kaway-kaway sa mga kabats ko ng twenty nineteen. Ikaw, Paps, nakailang bag ka ba? Ako, nakalima. Yan. Dito, dito natin malalaman kung gaano tayo katipid, no? Katipid, talagang yung iba sinusulit. <clears throat> Ito, magamit pa naman to, pero syempre gusto ko lang siyang palitan. Ayan. Ayan. Gusto ko lang siyang palitan. Sa may mga gusto nito, ayan, sabihin nyo lang. Pwede ko siyang uh, ibigay sa inyo. Ayan. P M P M lang. Tapos ito yung ating bago mga paps. Ayan. Ilagay natin to dito. Ito yung ating bago ngayon. <clears throat> Grabe dati, no, ang, ang lakas pa ng booking. Talagang saglit lang, apat na oras, meron ka ng ano, meron ka ng dalawang libo, one eight, one nine, ayan. Diba? Dati saglit lang. Kalakasan kasi ng Grab food dati, ano, two thousand nineteen lang talaga. Kasi dati, wala pa, express pa dati. Tapos nung pumasok yung Grab food, yun. Doon ako nag-apply na sobrang lakas. Isipin mo dati yung mga security na kakilala ko. <laughs> Kasi nagkikwentuhan din kami, magkano ba yung kinikita mo dyan? Sabi ko, konti lang, mga limang oras, meron ka ng five to six hours, meron ka ng dalawang libo mahigit, ganyan. <laughs> Sabi nila, oh grabe pala. Ang laki pala ng pera dyan kaysa sa amin. Yung iba nag-resign, nag-resign sila. Legit naman talaga, nag, yung iba talaga nag-resign para mag-grab food lang. Legit yun. <clears throat> Tapos dun yung kakilala ko nga, nag, nag, ano siya, nag-resign siya. Oh, may kasama na rin siyang ano. Ito nga pala yung bago ngayon, no? Meron na siyang ano. Ah, uh, yung pizza bag niya, ano na siya, yung hiwalay na, separate na. Ayan. Hindi katulad dun sa old version. Itong old, itong una kong malaki, nakuha ko to ng two thousand twenty-two yata, two thousand twenty-two. Ayan. Yung una nakadikit pa yung ano, yung pizza bag sa grab bag natin. Pero itong bago, hiwalay na sa separate na. Ayan. Separate na siya mga paps. Tapos ito yung ano, grabe. Ito yung bago. Ayan. Ito yung bago natin. Ah, i-on nga natin to. Always on, yan. Ito yung bago natin. Ayan na, tingnan natin. So kayo, kayo mga paps, kwento nyo dito kung nakailang bag ka rin simula nung pumasok ka bilang isang grab food. Ayan. Basta ako, tatlong maliit, dalawang malaki. Ito pangalawa ko. Pero matagal-tagal din nasundan. Ayan. So ngayon ko na siya nilagay kasi wala nang ulan. Para kahit paano. Oh. Ah, ganito siya. Ay, may kasama na siyang ano. Tingnan niya. May kasamang, <laughs> may kasamang manual, tapos may bracket. Yan. May bracket siya. Tapos may ano pa, may pa-strap pa oh. Ayun. Para sa helmet siguro to. Sa helmet, ayan nga. Helmet, or tingnan natin ah. May pa-strap pa siya mga paps. Oh, sa helmet. Ah. Pwedeng pwede. Yan. Tapos ano pa ba? Meron pang, ay nga, ito. Yung kanyang ano, ah, tawag dito. Basta, yung kanyang ano, seatbelt. Yan. So siguro doon ko to sa loob i-install kasi baka ulan ngayon eh. Ayan. So ayun lang ang laman. Tapos yung kanyang ano, mga tools para dito sa ating bracket. Ayan. Tapos dito meron na siyang etiketa oh. Kita ba? Ayan, shout out sa Experience. Experience nang gumawa nito. No. Ah, akala, <laughs> akala ko piso, hindi pala. Meron na siyang dalawang ano dito. Sabitan sa loob. Apat pala. Tapos may zipper na, kanyang zipper. Merong ano dito sa harapan. Ah, may bulusa dito sa gilid. Tingnan natin. Hmm, same lang, parehas lang muna. Same lang. Tapos, ano pa ba? Ano pa bang meron dito sa bagong version na to? Ah, pagdating sa likod, wala na. Ito lang, kanyang backpack. Ayan. Tapos, basta yung kanyang pizza bag, hiwalay na siya. Ay, malinis na. Okay na, maganda na rin siya kasi hiwalay. Pwedeng pwede na bitbitin natin. Ayan. Pag pinasukan tayo ng pizza, so, kasi kadalasan umuulan, di ba? So, pwedeng pwede na natin to, ano, uh, bitbitin na lang. Meron naman siyang, ano, hawakan na yan. Yon. Kanyang hawakan. Ayan. So, ayun lang mga paps. Comment down below kung ano yung naging, kung ilan naka, nakailang bag kayo sa loob ng uh, since na nag-grab food kayo. Ayan. Ako, five. So, ikaw, nakailang ka ba? So, yun lang mga paps. Install ko muna to.
<laughs> Yan. Manood lang kayo mga paps sa pag-assemble natin. Ang sarap kasi assemble pag, pag bago yung ano natin. Yung bag natin. Ayan, pantay na. Ayan siya. Pantay na mga paps. Ayan. Ooh. Napakaganda ng ating box mga paps. Grabe. Sana all talaga. Ba? Sana all. Hmm? Sana all. Sara natin. Ganyan na siya mga paps. Ayan na. Siya. <clears throat> Yan. Oh, grabe may. May pasipir na siya sa gilid. Ayan siya. Tapos, wala na siyang ano. Ang pinagkaiba lang ngayon sa ano, wala na siyang plastic sa likod, wala na. Ayan. Lock lang, bukasan lang dito. Ayan. Ayan siya. Kagandahan dito, hindi na siya papasukin ng tubig kasi meron siyang overlap eh. Ayan oh. May overlap na siya. Sariwang sariwa pa mga paps oh. Wala pang ka-damage damage. Yan. Presyuhan nyo na. Hmm? Oh. Yan mga paps, grabe. Kumpleto pa. Hmm? Walang kap walang ka-damage damage. Grabe. Yan mga paps. Ano? <laughs> G? <laughs> Napakaganda ng ating grab bags. Oh my God. Grabe yan mga paps. Yan. G, five million.
What?
Ingat mga paps, ride safe.